Ayan, kailangan naming tumawid, guys. Sabi nila, hindi daw malalim. Pero habang nakikita ko silang tumatawid, palalim ng palalim.
What happening? My God!
Help us! I don't think I can go there na. Oh my God. Basa na sila. Kumusta naman? Ayan si Maringo. Ayun. Nangunguna na si Bakhang. Ano ba? Seryoso to, guys. Kailangan nating lumusong. <laughs> Parang hirap naman nito. Mababasa ang panty natin.
Balik tayo, balik. Aray, aray, aray. Balik, balik. Ano talaga tayo doon?
Hindi ko nga alam eh.
Dapat iniwan ko na yung bag ko pala.
<laughs> Tapos kasi manan nagawid tayo?